Gusto niyo ba guys, i-share ko sa inyo kung bakit naging green ang aking dashboard after ng three months, more than three months? Dahil ang secret po ay kinakailangan dalas-dalasan mo or make it regular. Everyday kang mag-post ng mga long form video or reels. Yung long form video is from three minutes pataas. At yung mga reels naman po natin is from one second to ninety sec-, to ninety seconds. Yes. So, continue posting. Yan ang ginawa ko sa loob ng mahigit isang buwan at kalahati. Walang absent yan ha. Talagang regular yan everyday. Baka nagsasawa na kayo, nakikita nyo lagi ang mukha ko. So, nung ginagawa ko yung pagpo-post ko in one month and a half, more than, chinek ko yung dashboard ko. Nakita ko agad yung content published, naging green. Yes, naging green siya. So, dire-diretso pa rin ako, hindi ako uma-absent. Talagang everyday nagpo-post ako. The next na nag-green naman sa akin is yung net followers. Opo, yung net followers ko. Dahil siyempre sa dami nga ng pinopost ko, siguro nagsasawa na nakita yung mukha ko. So, <laughs> napapanood nila. Siguro meron din nagkakagusto sa mga pinopost ko, maraming naiirita. <laughs> So, nadagdagan yung ating net followers. O, saan ka pa? At siyempre naman kapag ka meron ka ng net followers na sumusubaybay sa iyo, sumusunod sa iyo, ano naman gagawin mo? Siyempre, babalikan mo. Mag-iiwan ka ng bakas. Ganyan ang ginagawa ko. Nag-iiwan ako ng bakas. So, yung aking reach, tumaas. Naging green din yung aking reach. Ganyan lang pala ang mekanismo, guys. Kaya mag-post ka ng mag-post, dadami ang net followers mo. Tapos, babalikan mo sila, yung reach mo is magiging green na rin. Magiging positive na siya. Then after that, yung engagement naman ang problema natin, di ba? Wala tayong time dahil uh, hindi naman tayo laging pwedeng magbabad sa telepono. Siguro yung sa uh, kaso ko naman is naswertehan ko lang. Dahil may nakita nga akong nagla-live na isang big content creator. <laughs> Pinasok ko. Nanood ako, talagang binantayan ko. Si Miss Begemben, yun ang aking uh, unang uh, <laughs> live na napasukan na big content creator. Yes, famous si Miss Begemben, ha. Kilala niyo yan. Hindi man niya ako na-shout out, but at least yung sinulat kong message, binasa niya publicly on, on live, live. Talagang uh, binasa niya. So, tuwan-tuwa ako doon. Tapos, may nakita na, Tinapos ko yung ano niya, tinapos ko yung kanyang live. Dahil uh, daytime naman eh. Nung gabi naman, bago ako matulog, may nakita naman akong nagla-live si Miss Mikay Ortiz. Yes, pumasok din ako. <laughs> Mamaya ipopost ko, talaga isasama ko sa inyo ang aming ano, <laughs> conversation ni Miss Mikay Ortiz. Ciao, Miss Mikay Ortiz, ang ganda mo. In and out. In and out. Yes, ang ganda mo. Kasi ikaw yung content, big content creator na hindi nagpapabayad. Matulungan lang kami mga maliliit na content creator. Shout out sa'yo, Miss Mikay Ortiz. Ang bait mo. Ang ganda mo na, ang bait mo. Napakaswerte mo. Sinambot mo na lahat ng grasya ng Diyos. <laughs> Super bait. Stay ka laging ganyan. Sana lagi kang ganyan. Kahit hindi ako nakaakyat sa bahay niya. Salamat talaga, Miss Mikay Ortiz. Thank you so much. So, guys, balik tayo dun sa aking dashboard. Yung engagement ko, ayun. Naging green din siya. <laughs> So, anong gagawin natin? Pinasok natin ang social media. Nakuha natin lahat ng requirements. Meaning to say, dire-diretso ng trabaho. Mag-isip na tayo ng maraming maiko-content. Yun lang, guys. Salamat! <laughs>